Hello, hello there guys! Welcome back to my channel. This is P J Catapang, ang Batanggenyo vlogger ng Milan, Italy. How are you? How are all of you? I hope you are all doing well. And for tonight's episode, I know you're going to like this kasi alam ko mga mamshis, mga titas, and mga ate, mahilig kayo sa bag. And this time, I am going to show you my last purchase from the brand Furla. Dito ngayon sa likod ko, eh, tapos sinasabi ko nga sa kanila. So guys, wag na nating patagalin. So sit back, relax, and enjoy the video. If you haven't subscribed yet, please subscribe. Help me grow my channel. Click the notification bell para updated kayo sa mga bago nating vlogs. Before we proceed with the bag reveal and uh, before we proceed with the private sale of Furla, let's talk about kung saan ba talaga nagsimula yung Furla, no? At sa pagre-research ko guys, ang Furla pala is from the Furlanetto family. So dun ata nakuha yung pangalan, Furla Furlanetto. Furlanetto is a surname, is a family surname. And this family comes from Bologna, Italy. Furla is an Italian luxury brand. That's what they say. Kung luxury ba talaga yung Furla, hindi ko rin masyadong alam dahil hindi ko din naman alam kung ano ang mga nagdi-distinguish ng luxury at saka hindi luxury. Pero dun sa kiniklaim ng Furla is, it is a luxury Italian brand. It was established in Bologna noong taong nineteen twenty-seven. So medyo matagal-tagal na rin, ano? Yun lang ang alam natin tungkol sa Furla, besides na sa mga magaganda niyang mga bags and leather goods. I was really surprised and excited when I received an invitation. We received, actually ako tsaka si Mark, we received an invitation from the Fashion House Furla para sa kanilang private sale. And dahil sa hindi ata alam ng lahat kung ano itong private sale na to, ano? Actually, yung private sale is not an outlet sale. Actually, ginagawa nila itong mga private sales na to for their family and friends or for their employees para discounted yung mga nakukuha nila mga bagay-bagay, di ba? And fortunately, kami ni Mark napasama kami sa, kahit hindi naman kami journalist, kasama kami sa listahan ng merong mga Uh, invitation para to sa, para sa mga fashion brands na to. Yung mga private sale guys is hindi talaga siya sa shop ng Furla or whatsoever. Pero yung iba minsan sa shop din. Usually, ginagawa nila to, nagre-rent sila ng isang warehouse or isang place kung saan doon nila ilalagay yung kanilang mga items on sale privately. At doon lang talaga tayo pwedeng mamili. So, let's go to the private sale of Furla.
So guys, nandito ngayon kami sa Furla. Kung makikita nyo, sobrang daming magaganda talaga. Hindi ako makapag-video, takas lang yung pag-video natin kasi baka, baka makita tayo na nagvi-video, di ba? So, maghahanap tayo ng pwede nating mabili. Pwede nating <laughs> mabili. Ang gaganda guys ng mga bags. And uh, tingnan natin mamaya kung anong pwede natin kunin. Grabe, hindi kami magkaintindihan kung anong kukuhanin ko. Kaya, check nyo na lang mamaya. Magvi-video naman ako kung ano mga makukuha ko, guys. Sobrang daming magagandang Furla dito, grabe. Ang nakakaloka, hindi lang bags, meron din silang mga shoes, meron din silang mga belts, meron din silang mga small accessories. Grabe. Leather heavy na naman po tayo. So, di ba, bongga, naghilera yung mga iba't ibang bags, iba't ibang kulay, iba't ibang style. Yan talaga mga gustong-gusto natin, no? Anyway, so excited na kayo kung ano mga nabili ko. <laughs> Parang ang dami kong binili, no? Actually, hindi naman talaga madami ang binili ko. I just got two bags. Two bags, one for me and one for Mark. Kasi I decided na yun na lang magiging Valentine gift ko kay Mark. So, without further ado, ito na ang aking reveal ng um, Furla bag na nakuha ko. So, Yung mga private sale guys, usually, yung mga paper bag nila, hindi talaga yung paper bag ng fashion house. Kasi nga, syempre para mas mapababa nila yung presyo, syempre yung mga paper, paper bag, binabayaran pa natin yan. Kaya yung mga packaging, packaging, ganito na lang, isang white paper bag na lang. And what I got is one, this is for me, and another one for Mark. So, I got a Furla, look at this beauty. Cylinder mini bag, di ba? Cylinder siya. And mini, maliit siya. And so, I got another one, but the same style but different color. Ito ay, and different um, leather. Di- different leather siya. This one, yung kay Mark, kasi mas gusto niya yung mga itim. Ako naman, gusto ko yung nagpa-pop up, nagpa-pop up yung color. Kasi I usually wear black. So, black on black is parang boring. Kaya, yellow-green on all black is medyo pak siya. <laughs> Medyo maganda siyang tingnan. Para sa akin ha, I don't know guys if you if you agree, comment down below kung ano, kung ano mas gusto niya sa dalawa. <laughs> Ako, I go always with the with the um, striking color kasi lagi nga ako naka all black guys. So, papakita ko sa inyo. Ito yung malapitan. Mag-vlogger-vlogger ulit tayo. Ayan. So, that's the Furla cylinder bag. This is a mini. Kasi meron din ako nakita mas malaki na ito. Pero, di ko bet yung malaki. Mas gusto ko yung ganito lang kalaki. And, kung makikita nyo yung texture nung kay Mark is different. Tapos, yung ano niya, di ba? Yung leather niya is different from mine. Tapos yung sa akin, yung Furla, yung sulat ng Furla sa akin is silver. Dito naman on black is gold. Gold ba siya? Oo nga, parang gold siya. Tapos yung sa akin is silver. And it comes with a strap, syempre. May strap. And a booklet which says Furla Italy nineteen twenty-seven. Look at that. Okay. Okay, so medyo malayo yung camera ko, no? <laughs> Anyway, so ito naman sinasabi lang dito, how will you take care of the leather? Parang yung sa mga ibang products din, no?
Dear client, thank you for choosing a Furla product. The product you have purchased has been expertly manufactured with real leather, using careful selected quality leathers, processed only using natural methods. Any apparent imperfections are actually unique natural features of the leather. So, ayun nga. Ganito siya eh. Di ba? Ayan. Cylinder bag, crossbody, pack, ganyan. Di ba? What can you say about it? What can you say about it? <laughs> Di ba? So guys, I hope you loved my video for today dun sa mga mamshi, sa mga ate, sa mga titas na like na like yung mga bag. You can go for Furla dahil, ah, disclaimer lang, this is not a paid promotion or anything. Pero I just realized na ang Furla naman is quality din, pero hindi siya ganun ka talagang ka kamahal. So, di ba? Be wise. And if you like this video, always um, give me a thumbs up. <laughs> Hindi ko na lang sasabihin ko. Please give me a thumbs up and please share my vids. At kung hindi ka pa nagsusubscribe, please subscribe to my channel and click the notification bell para updated ka palagi sa mga bago nating vlogs. And thank you, thank you, thank you guys for, you know, supporting me and watching me. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa akin. Maraming maraming salamat. See you on my next vlog, guys. Ciao!